Troy Taroks. Magandang hapon mga ka-Troy Taroks, at second day natin ngayon dito sa pagbablog dito sa may likuran. Kahapon, naipakita ko nga sa inyo kahapon dito sa likod na medyo magulo, magulo pa kasi nga uh, tinanggal nila yung mga kubo-kubo at saka yung binawasan na yung dugtong nitong ano namin dito, dating pinag-ano namin ng birthday, yan ganon. At dito naman dito sa may likuran, wala na yung kubo-kubo kaya yung mga kalat kahapon eh hindi pa naayos. Pero ngayon ay ito na yung second day at medyo maaliwalas na siyang tignan. Kung nakikita ninyo, wala na yung mga ibang dumi-dumi dito. Ayan. Medyo naayos na. At baka bukas siguradong mas malinis kinabukasan pagdating ng ano, third day natin. Ayan, oh. Tignan nyo, medyo maaliwalas na, maayos na yung mga iba. Wala na rin dito yung ano, yung bahay ng manok. At nandito yung tatlo kong manok, nakakulong pa. Ayan. At dito, medyo maaliwalas na rin tingnan. Pati dito, ayan, hindi kagaya kahapon na kung makikita nyo eh medyo ano pa, magulo. Ayan siya, dito na lang banda, hindi pa naayos siguro, medyo matagal-tagal pa. Pagkaayos siguro di banda rito, ayan, tsaka na lang maayos yan, uh, mahuhuli muna ito kasi nga dito meron silang ilalagay dito. Pero ano muna yan ha, uh, secret muna, di ko muna sasabihin kung ano yung ilalagay nila dito. Pero sigurado naman na maganda din yung kalalabasan dito sa likuran. At kung napapansin nyo, wala na rin dito yung puno ng ano, puno ng lumboy. Ayan, sayang, pero kailangan tanggalin kasi nga ano, kapag yung uh, summer, nahulog yung mga ano niya, yung mga dahon kapag natuyo, lalo na yung mga bunga, pag namunga nahulog pag hindi hindi nakuha. Ayan, at ito pansamantalang nilagay namin dito para panlagyan ng mga kung ano man gamit ang ilalagay dito. Ayan. At ito na siya. At pakita ko yung picture niya mamaya kung ano yung after and before niya. Ayan. Medyo magulo pa konti pero tiyaga-tiyaga lang. Pagdating siguro ng mga, mga ilang araw ay malinis na dito. Ayan. Ang ganda ng ano, ang ganda ng sikat ng araw dito pag tinignan. No? Ayan. Oh, medyo maluwag na siyang tingnan. Kahapon ano pa, parang ano pa siya, parang tawag nun, uh, basta yun. Pero ngayon medyo maliwalas na siyang tingnan. Yan, may mga puno ng bayabas, dalawang puno ng bayabas, pati dito sa pinagdadausan namin ng ano, ng may, kung may magbo-birthday, medyo ano pa siya, pero maayos din yan. Tatapusin lang dito sa bandang likuran. Pag natapos na dito sa bandang likuran, okay na rin. Ayan, oh. Ayan. Maliwalas na. O, hindi na nakakatakot daanan kasi nga medyo ano na siya. Yun. Siguro ano to, ang susunod dito ay yung maglalagay muna sila ng mga ano siguro dito. Tatabunan muna to para tumaas dito banda dito, kasi kapag nga umulan ay ano, yung tubig ay naiipon dito, hindi siya hindi kaagad bumababa kasi nga mababa dito banda rito, tapos banda doon ay medyo mataas. Yan, banda diyan medyo mataas diyan kasi may kalsada na yan. Ayan, oh, tignan niyo naman diyan sa likuran ko. Maaliwalas na siya. Oh, yung mga manok ko eh ang sasaya na nila kasi maganda yung paglalaroan nila. Oh. Ayan. Ang ganda na dito, lalo na pag yung ano ng sikat ng araw, kitang-kita. Kapitbahay namin, tataas ng mga bahay nila. Oh, yun, oh, tignan niyo naman. Hmm. Hmm. Maayos na rin dito. Kahapon, eh, medyo ano pa rin dito, nakakatakot dumaan dito kahapon eh. Kasi nga masu medyo masukal, baka may ahas. Pero ngayon, at least kitang-kita mo na yung dinadaanan mo. Lalo na pag hindi na umulan, wala na rin yung mga tubig. At uh, yan, magpapakain muna tayo ng manok dahil sigurado gutom na tong mga manok ko. Uh, meron dun sa may kulungan at meron dito dito sa may labas.
Ayan, magpalakas kayo para pagdating ng araw eh, masarap kayong ulamin. Okay. Dito naman tayo sa may kabila. Tapos na tayong magpakain ng manok. Okay na sila. Magpagka, magpakabusog kayo at magpa ano kayo, magpalaki ng maayos para pagdating ng araw, pag inulam namin kayo ay ang tataba na ninyo. Ayan. Ayan o, solo mo yan ha. Hmm. Not sweet. Ayan, tambay muna tayo dito. Sarap, ganda na tumambay dito. Lang natin dito sa may labas.
Hindi.
Ito sa likod. <laughs> Hindi kayo mastatanwan. Si Rimo, no, nagkakatay siya ng manok. Ang sasaya ng mga bata dito sa likod, oh. Nagkakainggit. Parang naalala ko tuloy nung ano, nung bata pa ako na ganito din ang ginagawa ko pag ano, pag meron ako mga kasama. Uh, may video tayo, oh, yan oh.
Ayun na!
Yung sasaya ng mga bata, oh, mga pamangkin ni Annalyn.
Aray ko.
Ayan, tapos si Raymond doon, nagkatay ng manok.
Aray! Ay!
Ayan.
Nahulog na ako dito! Ako pa din!
Ay, tapos na tayo magpakain, wala na tayong ginagawa, kaya ganito na muna ang gagawin natin.
Wag mo post yan! Wag mo post yan! Sige ka! Ito
Ipupost ko nga to.
Ah!
Pag kasama ko naman, kasama ko naman kayo. Wala namang ano.
Ay, putik eh!
Oh.
Aray! Ah! Ah!
<laughs>
Ah, sige! Bububu.
Happy birthday! Happy birthday, Kuya Ray! Ano sa atin kay Dorong to? Mali.
Birthday ni Kuya Raisan?
Ah, ah. Ah, ah. Palarong pambansa.
Oh, shout out, shout out.
Ano shout out?
Oh, musta sa mga kaklase ko, sabihin niyo ah.
Ano
Oh. <laughs> Eh, Gina ne, daman nanti balon nan.
Natato yan. Balon.
Kibagi tata.
Ni Ate Bikang.
Abay, birthday na. So, malagay magdigdigos man na nalinan. Tag-chat kayo manan. Hmm.
Okay.
Yeah, may birthday yan pala dun sa laon.
May birthday yung paa.
Ayan. At punta na tayo dun sa loob. Masara na natin yung pintuan. <laughs> Ayun, uh, tapos na tayong mag-video dito sa harap at pupunta na tayo dun sa, ay, mag-video dito sa likod at pupunta na tayo dun sa harap. Punta na tayo dun sa harap na tayo at tapos na tayo dito sa likod. Tapos na tayo magpakain ng manok at tapos na rin tayong mag-ikot-ikot doon at tapos ko na rin ipakita sa inyo kung ano na ang nangyari doon sa likuran, kung ano na itsura. Ayan nga. Okay naman ang kinalabasan. Ayan. Ayan, ayan. Uh, tapos na tayong mag uh, pakain ng manok doon sa likod at mag-ikot-ikot. Ngayon ay nandito na tayo sa may kusina at para hugasan yung mga hugasin dito kasi nga hindi pa nahugasan dahil pagod naman yung mga kasama ko kanina. Kaya ako na lang maghugas. Uh, meron naman na kaming nalutong kanin at meron na ring isda kaya wala na akong dapat gawin kundi maghugas na lang. Uh, tugasan ko na to para at least ano, wala na silang gagawin mamaya. At uh, dyan lang kayo.
Tingnan nyo to, oh, ang ganda. Parang, oh, sige nga. Ano to para sa inyo? Kung meron kayong naiisip. Ayan, oh. Ayan, mag, ano lang kayo, mag-comment lang kayo kung ano yung naisip nyo tungkol dito. Okay. Ayan, tumalsik na. Tinalsikan niya ako. Ang galing naman tumalsik nito. Puting-puti. Ayan mga katroy-trops, at tapos na rin tayong magbukas ngayon ay pupunta naman tayo doon sa may terrace para ano yun natin, uh, kunin natin yung nilabhan doon at para matupi na rin. Ayan, so yun na susunod natin, last na yon. Let's go! La, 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 la. Ayan, ito yung mga nilabhan kahapon, mga tuwalya at saka kumot. At nandito tayo sa taas. Kanina nasa baba tayo. Ayan, no. Oh. Yung mga bata kanina na kaanoan natin, kalaro natin.
Ito, tignan nyo, hindi ko na ito gin-, ginusot. Binilad ko na lang na ano, na ano, ng tubig para hindi na ako mamalansya pa. At parang naplansya na rin ng itsura, oh. Planchadong tubig. Yan, at tapos na nating tupihin yung mga nilabhan natin. At ngayon ay bababa na ako at wala na akong gagawin. Ayan, uh, mag-update na lang ako hanggang sa muli. Maraming salamat.